Binalahura nga ba ang mga bahura sa West Philippine Sea? Yan ang inalam ng mga otoridad sa ginawang Joint Maritime Resource Assessment sa Pag-asa Island. Para sa update, live na magbabalita mula sa Pag-asa Island, si Mobile Journal Marymon Reyes. Marymon, una sa lahat, no, bakit nagdesisyong isagawa itong ganitong klaseng assessment?
Yes, Cheryl, mayroon kasi tayo mga nakuhang reports last year, September last year, na may mga dead corals na maoobserbahan sa paligid nga ng Pag-asa Island, especially dun sa mga sandy cays. And hindi maiiwasan na parte ng conversation na to yung presensya nga daw na may allegations ng land reclamation ang Chinese vessels doon nga, lalo-lalo na sa Sandy Cay two. Kaya naman tungkol dito naisipan nga na magkaroon ng mas malaliman pang assessment. Pero ayon nga kay uh, uh, Commodore Tarriela, hindi naman ito dapat maging uh, political. Kailangan bumase ngayon sa evidence, scientific explanation sa current status muna ngayon ng ating mga coral reefs. And yun nga, dahil nagkaroon ng collaborative effort para dito, kanina naibalita na rin sa press con ni Doctor Jonathan Anticama- Anticamara mula sa U P, yung observations nila na hindi pangkaraniwan ang struktura, formation at posibleng component nga ng corals na makikita, yung mga nagpapile sa mga sandy cays. Magkaiba kasi yung itsura nila based sa initial observations din at yung mas malaliman nga assessments based dun sa mga nakikitang corals sa malalalim na bahagi in comparison dun sa mga mabababaw o nasa mga patong-patong o piling ng corals. Kaso kasama rin dito yung observation na maliliit lang ang mga isda underwater at posibleng overfishing daw ang cause nito. Kung hindi naman maliliit ang mga, ang, ang mga isda, posibleng kakaunti lamang ang bilang nito. Kaya yung pagdating sa biodiversity underwater, medyo hindi ganun kaganda ang sitwasyon nito. Kaya kailangan pa daw na busisiin ang marine biodiversity dito at magkaroon pa ng long-term monitoring kasi wala pa tayong konkretong datos, wala pa silang konkretong datos tungkol sa fishing activities o iba pang mga aktibidad na ginagawa dito. Kaya mahirap pa maging specific kung ano ba yung probable causes talaga nito at posibleng umabot sa ilang linggo yung paglabas ng assessment results. So yung kanina, mga hypothesis yon based dun sa naging observation dahil nag-dive itong mga marine biologists and scientists natin. Pero for now, pagdating nga dun sa claims regarding sa presence ng Chinese vessels in relation nga sa Sandy Cay, saka yung destroyed uh, or destruct na, destructed na coral reefs, hindi pa po ito kailangan i-emphasize kasi nga ang goal nito ay maging scientific nga according kay P C G spokesperson Jay Tarriela. So yung allegations tungkol sa reclamation efforts ng China, medyo isa-set at bay muna natin siya at magfo-focus daw muna sila sa scientific basis. Pero posibleng tignan din dito ang matagalang illegal stay ng Chinese vessels sa paligid ng Pag-asa Island at sa West Philippine Sea dahil nga pagdating sa waste management nila, posible itong makaapekto talaga doon sa buhay ng coral reefs, and in return, magkakaroon to ng domino effect eh. So lahat ng aquatic resources na madadamay o interconnected sa isa't isa, posibleng madamay at maapektuhan dito. So sa ngayon, ipagpapatuloy pa nila yung pag-aaral at yung assessment. Kahapon, nakapunta tayo sa Sandy Cay one at Sandy Cay two. Ngayon dapat Sandy Cay three and four, pero dahil hindi pa ata maganda ang panahon, matataas ang alon. Kahapon nasa two meters na yung alon. Mas matataas daw po ngayon at medyo hindi maganda ang panahon. Kaya baka ma-postpone yung pagdalaw mismo ng media sa Sandy Cay three and four, pero patuloy naman daw pong gagawin yung pag-aaral na to. Cheryl.
Mm-hmm. So, kumusta naman so far? May basihan nga ba yung hinala so doon sa initial assessment? Kasi sabi mo nga, ilang beses yan babalikan at hindi naman yan yung agad na magkakaroon na ng uh, report, ano? Pero doon sa initial na assessment nila or pagkakita pa lamang doon sa mga pinuntahan nyo, may basihan nga bang yung hinala na sinira ang mga coral reef dyan sa Pag-asa Island?
Yes, Cheryl, sa ngayon, based on assumptions pa lang. So medyo malawak pa raw ang pwedeng pagkuhanan ng eksplanasyon nga dun sa mga naobserbahan ngayon sa coral reefs. Pagdating sa kung man, uh, ginawa ito ng dahil sa man-made activities or natural, naturally occurring yung situation natin sa mga coral reefs, hindi pa raw siya mabibigyan ng specifications. Kaya yung mga assumptions nga natin, kahit daw hukayin pa natin ng todo-todo, hindi pa raw po makakapaglatag ng specific na detalye unless lalabas na po yung results mga pagkatapos ng ilang linggo, Cheryl.
Wala naman bang naging tensyon sa ginawang operasyon kahapon, Marymon?
Unfortunately, uh, Cheryl, nung bumisita, kasi naghiwalay ang media sa dalawang vessel, kami pumunta kami sa Sandy Cay one at yung kabila naman ay sa Sandy Cay two. Yun nga lang, nung papunta yung kabilang vessel sa Sandy Cay two, yung Chinese Coast Guard vessel natin ay nagkaroon ng dangerous maneuver. So nasa one hundred, uh, nasa one hundred meters lang yung proximity nila papunta nga dun sa vessel ng media. Pero nagkaroon din ng radio challenges dito, pero nagkaroon naman ng pag-iingat ang Coast Guard at yung mga nakasama nga natin sa vessels. Pero nakapunta naman, nakalibot naman papuntang Sandy Cay one at two ang media. Yun nga lang, hindi natin maiiwasan na nakasalubong natin at nakita natin ang presensya ng Chinese Coast Guard at nasa thirteen na marine militia vessels po ng China. Kasama na nga rin dito yung mga iba pang naglilibot via air na sinisilip at tinitignan, minamanman yung kabuuan ng Joint Aquatic uh, Resource uh, Assessment na ginagawa kahapon kasama ang media. Cheryl.
Kumusta rin yung mga kapatid nating nakatira dyan sa Pag-asa Island?
Sa ngayon, maoobserbahan na natin pagdating pa lang dito sa Pag-asa Island yung iba't ibang klase nga ng development projects. Kasama dito yung pagtayo pa at uh, ongoing construction ng mga military facilities o kaya training establishments para dito. Pati na rin ang mga paaralan, nakita na natin. Meron na dito ang eskwelahan para nga sa grade school hanggang high school. At pati senior high school na rin daw ina-accommodate dahil meron na silang stay-in ng mga teachers mula sa DepEd. At usapan tungkol sa college, medyo wala pa. Pero hanggang senior high school ngayon, ginagawa na, tinatanggap, ino-accommodate na dito. At may mga establishmento na rin na ginagawa pa tungkol doon. Yun nga lang, may mga, nung paglibot natin, yun nga yung ibang mga na, na, nangingisda naman dito, medyo nag-connect yung experience nila na yung mga nabibingwit nilang mga isda ay maliliit lamang. So, in return, kung ano man yung kalalabasan sa magiging long-term assessment nitong uh, coral reefs natin tsaka bi- aquatic biodiversity, mabibigyan ng sagot lahat ng mga katanungan natin, lalong-lalo na tungkol sa pangingisda, Cheryl.
Alright, maraming salamat, Marymon Reyes.